Sa isang liblib na baryo, nakatira si Lando, 10 taong gulang. Payat, maitim sa araw, laging nakapaa, pero may mga mata na puno ng kabaitan. Araw-araw, tumutulong siya sa nanay niyang naglalako ng gulay. At kahit hirap sila sa buhay, hindi nawawala ang ngiti sa kanyang labi. Isang hapon na puno ng init at alikabok, napansin ni Lando ang isang matandang pagod na pagod. Pawis na pawis at tila nauuhaw na nauuhaw habang naglalakad sa daan. Nakahawak ito sa dibdib, halos matumba sa pagod.
Manong, okay lang po kayo?
Walang dala si Lando maliban sa isang maliit na baso ng tubig, ang huling tira ng kanilang inumin bago umuwi. Mabigat ang kanyang pakiramdam hindi dahil sa uhaw, kundi sa nakikitang pagod at hirap ng matanda sa tabi ng daan. Alam niyang uhaw din siya, ngunit mas nanaig ang malasakit sa nakatatanda.
Nanginginig ang kamay ni Lando nang inabot niya ang baso kay Manong. Halos maputol ang kanyang tinig, ngunit pilit niyang ipinipigil ang kaba.
Sa'yo na po, Manong. Mas kailangan niyo po ito.
Unti-unting inabot ni Manong ang baso at dahan-dahang uminom. Halata sa bawat higop ang ginhawa at kaginhawaan na sumalubong sa matanda. Para bang sa simpleng baso ng tubig, bumalik ang kanyang lakas at ngiti. Ngumiti si Manong kay Lando, isang ngiting puno ng lambing, pasasalamat at pagmamahal na tila ba nagtatagal sa alaala.
Maraming salamat, iho. Napakabuti mong bata. Hindi ko makakalimutan ang kabutihang ito.
Nakatitig si Lando sa mukha ng matanda. Damang-dama ang init sa kanyang dibdib. Para sa isang maliliit na gawa, ramdam niya ang malaking kagalakan. Isang simpleng aral ng kabutihan na kahit maliit ay may kapangyarihang magpagaan ng buhay ng iba.
Kinaumagahan, maagang nagbukas ng tindahan sina Lando at ang kanyang ina. Habang inaayos nila ang mga gulay at tinapa sa bilao, ramdam pa rin ni Lando ang pagod sa katawan. Ngunit mas malakas ang alaala ng ngiti ng matandang tinulungan niya kahapon. Tahimik ang umaga. Tanging kaluskos ng walis, sigaw ng naglalako, at pagaspas ng hangin ang maririnig, hanggang may isang estrangherong huminto sa harap nila.
Malinis ang suot nitong polo, maayos ang tiklop ng pantalon, at may bitbit na supot na puno ng pagkain at sariwang prutas. Malambot ang mga hakbang, ngunit may tindig at kumpiyansa na tila ba bagong-bago sa paningin ni Lando. Lumapit ang estranghero kay nanay.
Kayo po ba ang nanay ni Lando?
Nagkatinginan ang mag-ina, parehong nagulat. Pag-angat ng tingin ni Lando, unti-unting lumuwag ang dibdib niya. Kilala niya ang mukha na iyon, kahit mas maaliwalas na ngayon.
Si Manong pala iyon. Ngayon ay malinis na ang itsura, maayos ang lakad at tila mas buhay ang mga mata.
Iho, salamat sa tubig mo kahapon. Hindi mo alam kung gaano mo ako natulungan.
Hindi agad nakapagsalita si Lando. Para sa kanya, simpleng tulong lang iyon, isang baso ng tubig. Ngunit ngayon, nakikita niya kung gaano pala kalaki ang naging epekto nito. Iniabot ng matanda ang supot ng pagkain. Hindi ito bayad, hindi ito utang, kundi isang tapat na pagbabalik ng kabutihan, tanda ng pusong marunong tumingin ng utang na loob. Nakangiti si nanay, halos maluha. At si Lando, tahimik lang. Ngunit ramdam na ramdam ang init sa kanyang dibdib. Maliit man ang kanyang ginawa, may binago ito sa buhay ng isa pang tao. At doon nagsimula ang isang ugnayang hindi nila inaasahan. Isang koneksyong bunga ng simpleng kabutihan na hindi humihingi ng kapalit.
Mula noon, napansin ni Lando at ng kanyang ina na may kung sinong lihim na nag-iiwan ng mga munting tulong sa kanilang pwesto. Isang sako ng bigas, ilang pirasong gulay, tinapay, at minsan pa nga ay isang lumang sombrerong pang-araw na tamang-tama para kay Lando.
Hindi nila alam kung sino ang nagdadala. Walang iniwang pangalan, walang mensahe. Tanging kabutihang dumaraan sa maagang umaga.
Tahimik lang silang nagkatinginan, parehong may hinala sa iisang tao, ang matandang inabutan ni Lando ng tubig. Hindi man ito mayaman, halata sa bawat munting handog ang taos-pusong pasasalamat. Isang kabutihang bumabalik sa paraang hindi nila inaasahan. Isang hapon, pag-uwi mula sa pamamalengke, naabutan ni Lando at ng kanyang ina ang matanda sa kanilang tindahan. Nakaupo, may payapang ngiti, at tila matagal nang naghihintay.
Iho, alam mo ba kung bakit ako bumalik?
Nagkibit balikat si Lando, bahagyang nahihiya.
Dahil po sa tubig?
Umiling ang matanda, dahan-dahan at may kabigatan sa tingin.
Hindi dahil sa tubig, kundi dahil sa puso mong marunong magbigay kahit kaunti lang ang meron ka.
Tumulo ang luha ni nanay, napakapit sa balikat ng anak niya. At kahit tahimik lang si Lando, ramdam niya ang mainit na pagluluwag ng dibdib. Parang may nagpatunay na tama ang ginawa niyang kabutihan. Sa sandaling iyon, alam nilang ang simpleng baso ng tubig ay naging simula ng isang ugnayang hindi mapapalitan.
Bago umalis ang matanda, tahimik niyang iniabot ang isang maliit na supot kay Lando. Magaan iyon, pero ramdam agad ni Lando ang bigat ng kahulugan sa likod nito.
Ito ang regalo ko sa iyo. Hindi dahil mayaman ako, kundi dahil ang puso mo ang tunay na mayaman.
Nagkatinginan si Lando at ang kanyang ina, kapwa naguguluhan pero puno ng paggalang. Doon nila nalaman na ang matanda pala ay isang dating guro. Naglalakbay mula baryo hanggang bayan para maghanap ng mga batang may mabuting puso, mga batang karapat-dapat tulungan at hikayatin.
At si Lando, sa kanyang simpleng kabutihan, ay naging inspirasyon nito. Hindi sila biglang yumaman. Wala ring dumating na mahiwagang biyaya. Ngunit mula noon, hindi na sila nagkulang. Hindi sa pagkain, hindi sa tulong, at higit sa lahat, hindi sa lakas ng loob na ipagpatuloy ang buhay. Sapat na ang kabutihan upang punuin ang araw-araw nila ng pag-asa.
Lumaking mabait at masipag si Lando. At kahit naging binata na siya, hindi niya nakalimutan ang pagtulong, kahit sa maliit na paraan lamang. Sa baryo, kwento ng mga matatanda ang batang nagbigay ng huling tubig. Isang kwento ng kabutihang hindi inaasahan. Isang aral na hindi kailanman kumukupas. Ang kabutihang ginagawa mo, maliit man o malaki, ay babalik sa iyo sa paraan na hindi mo inaasahan. Hindi halaga kung gaano karami ang ibinigay mo, kundi gaano kalaki ang puso mong nagbigay.